For today's video is kasama natin ngayon ang ating magulang. Ayun, ma, nasan ka na ba? Halika na, sunod, sundan mo ako, halika. Ayun guys, si Shanela. Dalawa kasi account ko and dalawa yung cellphone na ginagamit ko. Halika dito, mami. Sunod ka sa akin. Shanela yung nilagay ko. Bilis, tagal naman. Uy, ano ba yun? Nasaan ka na ba? Uy! <laughs> Nahulog! <laughs> Hindi marunong. Mami, ano ba yan? Nasaan, ano ba nangyayari sa'yo? Bilis, hindi ka marunong. Ang dali lang. Akyat ka lang dyan sa hagdan. Oh, tapos dito, dire-diretso ka lang. <laughs> Hindi niya marunong, guys. Pero tinuruan ko yan, guys, ah. Huwag kayo. Hindi lang siya marunong dyan. Oh, dito, dito, bilis. Go. Kaya mo yan. Here. Mm. Bilis. Ano ba yan, mami? Oh, dito, jump, jump. Bilis. Bisa mo. Jump. Jump, jump. Bisa mo. Hindi siya marunong muntik na mahulog. <laughs> Oh, sigurado ako babasahin niya yan. Tingnan mo. Tingnan mo, binasa nga niya. Ang tagal eh. Uy. <laughs> Nahulog daw. Nahulog daw siya. Halika dito, sundan mo kasi ako. Galingan mo na ah. Huwag ka na magpakahulog ka. Pag tayo nahulog pa, tapos nasa dulo na malapit na tayo. Sige, go. Dire-diretsuhin mo na lang yan. Madali lang naman eh. Go! Galingan mo. Ay, yaman ako sinun sinunod. Oh. Guys. Ano? Wait lang guys ah. I got the best friend. Go. Halika na dito. Halika na dito. Halika na dito. Ay. <laughs> Nahulog siya guys. Grabe ka. Uy. Nahulog. Halika nga dito. Sundan mo ako. Bumaba ka dyan. Dito. Hindi ka naman marunong nito eh. Wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Uy, oh my gosh.
Ano alisin sa plastic?
Ay. Oh my gosh. Oh my gosh. Okay, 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 okay. Mami, wag nang ano. Mm, ayan, okay na, okay na. Halika na, halika na, me. Mami, go. Faster. Ako na nga, ako na nga magko-control niyan.
Ano na.
Ayan, okay na. Okay na din sa wakas. Oh, wag ka muna po. Agad-agad pupunta dyan. Dito, dito. Sa star. Sundan mo ako.
Inigit ako ng
Halika dito, bilis. Di ba nabasa mo dun kanina?
na ano,
Dun ka lang daw sa star. Nabasa mo naman siguro yun eh, di ba? O, saan kaya? Uy! Ayan na! Thank you, mommy.
Nakadalawa ko pa rin ng karne.
Oh, saan ka na napunta?
Mahal, ayaw mo ng karne.
Nahulog ako. Nah nahulog daw siya. Ay, hindi ako nagsabi guys nang nahulog daw siya. Ah, nahulog ako. Ayan, kukontrolin ko lang si mommy.
Ay, alam. Merienda pa ng kaagad. Ayoko kumain. Ayoko nga.
Ayan guys, okay na, okay na. Halika na, bilis.
Mga marami akong nakain ng tanghali eh.
Oh, bilis. Halika na. Pag nahulog siya guys, ako nagkocontrol sa kanya. Halika na nga guys, iwanan na natin si mami. Halika na guys, iwanan na natin si mami. Huwag kayo maingay ah. Huwag kayo maingay na iiwanan na natin siya. Joke lang, hindi ko yun iiwan, no. Mamaya mahulog pa yan. Hindi ko man lang malaman. Halika, bilis. Ah. Tinatanong, tinatanong niya guys kung ano daw gagawin dyan. Kasama ko lang siya dito guys eh. Mabilis dito, dito, go. Ah! Mahulog pa yun eh. Mabilis, halika dito, bilis. <laughs> Uy! Okay, dito, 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 go.
twenty-one.
Ang bilis. Pag ikaw, nahulog ka pa.
twenty-three pala.
Hmm, dito, dito.
Ay, twenty-two.
Oh, dito sa star ah. May ano dyan. Mm, mag, may ano dyan. Mag, may, magja-jump ka dyan ah. Mag-ingat ka. Magja-jump dito ah. Magja-jump. Jump! Go! Jump! Yan, dito, dito, dito. Go. Ay! <laughs> Panigurado ko guys dito. Pag panigurado ko guys dito, si mommy mahuhulog dito. Kasi tignan nyo, umuuga siya. O, tignan mo. Dito pa nga lang hulog na siya eh. Tignan mo. Uy! Hello? <laughs> Hello, mommy! Ba't dito nga na mahirapan? Hala.
twenty.
Hala. Di siya marunong oh.
twenty.
Wait lang guys.
twenty pesos
Kukontrolin ko si mommy.
Oo nga, asin ko.
Na, okay na, okay na. Nakontrol ko na si mommy. Ay, kata best friend. Ah, halika dito. Hala, mommy, mahirapan ka dito. Hala! <laughs> Hala ka. Hala, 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 hala. Hala, go na, go, faster. Ay, go, go. Ilawan kita gusto mo. Para hindi ka maano. Ay! <laughs>
No. Hmm, nakapunta rin ako kanina.
Guys, tumatawa din siya.
Eh, Aisel.
Tumatawa din. Uy.
Eh, Aisel.
Saan ka napunta?
Eh, Pangan.
Nahulog daw siya. Ako muna magkocontrol sa kanya.
Hindi.
Wait lang, guys.
Hello mga mi, this is me, Shine. Si Shanel muna magkocontrol sa sa account ko, sa avatar ko, kasi nahulog ako eh. Para mabilis. <clears throat> Ayan na, nakikita niyo ako. Ayun na. Up, up, akyat. Ayan na, tingnan natin si, si Shanel. Ayun, yung kulay pink yung buhok. Ay, mali pala ako kanina. Akala ko si Shanel tong lalaki. Ito pala si Shanel dito sa kabila. Yun, yun, yun. Malapit na si Shanel. Mabilis lang si Shanel eh. Kabisado na, adik na adik sa ano yan eh. O B.
Yeah.
Ay, didiyo agad. Mamaya na, wait lang. Ay, si ate, tingnan mo, panoorin mo. Ay, na si ate parating na. Pagka nakarating na si ate Shanel, si ate na, ayan na, yay, ayan na si ate. Sabihin mo nga. Ikaw na.
And hi, guys. Eto na ako. Halika na, ma. Pag ikaw nahulog ulit, tatagal tayo. Halika na, sundan mo ako. Ano ba gagawin mo? Halika na. Ah. Faster, faster. Don't be slow. Ay, mali ba? Bilis, baka mahulog ko. Ang tagal. Tan, tan, na, na. Ilawan kita. Eh, nasisilaw ka ba? Kala ko hindi eh. Sabi niya guys, nasisilaw daw siya. Tingnan ko nga. Ay, oo nga, nasisilaw nga siya. Tinignan ko yung cellphone niya guys. Nasisilaw nga. Nakakasilaw nga. Alika, bilis.
Natatakot ako, baka mahulog ako eh.
Ay, okay. <laughs> Uy, mahirap kaya to. Uy, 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 dire-diretso ka lang dito, ma. Ma, dire-diretso ka lang dito, ah.
Sige, wait lang.
By the way, guys, kumakain na ako, kaya, kaya ang ingay ko. <laughs> Mami, dito ka, bilis. So, ayan guys, kumakain ako. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan guys, kumakain kami ni Mami. Favorite namin yan guys, mga Pinoy. Mami, hintayin mo ako! Nahulog ako!
Ayan, deserve. Pinagtatawanan mo ako, ah. Sige.
Grabe ah. Uy, ano ba yan? Okay, okay, okay. Dahan-dahan lang tayo dito sa part na to. Ayoko mahulog, guys. Ay, mahulog nga. Sabi nga ayaw mahulog eh. Hmm? Ba yan? Ang boring na. Hindi na tayo hinihintay ni mami. Pero guys, baka maabutan natin siya, no? Kasi mabagal naman yun eh. Mabagal niya magparkura. Ay, may mag-obi. Hindi pa naman siya sanay dito. Kaya feel ko, maunahan natin siya. Muntik na yun ah. Dito na agad tayo. Ayun na siya guys, umaakyat. <laughs> Mami, mauunahan na kita. Be. Kala mo ah. Ayun, hinihintay niya ako dito. <laughs> Naawa siguro. Hoy, halika na ma. Please, faster. Wait lang ma ah. Kumakain ako. Hindi ka dito. Bilis. <laughs> Sabi niya, bakit daw nawawala bigla? Sabi ko, siyempre. Ano yan, kailangan mab mabilis ka lang dyan. Ay, ganun ba? Sabi niya. <laughs> Bilis, go. Hala, ayaw mag-jump. Mamamatay na ako. Ayun, sa wakas naman. Buti naman. Ay, mami, madulas pala to. Di ba hate mo mga madudulas? Kasi madulas ka ma ano, malaglag. Ay, galing niya. Shala. Medyo marunong na. Pag ikaw, nahulog pa. Hmm, galing mo ah. Baka magiging katulad mo na ako. Hobby master. La. Basta mo naman, uy. Takot na takot siya, oh. <laughs> Iiwan na kita. Hindi mo alam kung saan yung pesto. Ha, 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 ha. Hindi mo alam kung ano saan yung pesto dito, ha. Dito sa gitna. Joke lang. Dito, dito, dito. Sa may star. Ayun na, dito sa star. Sabi niya guys, oo daw. Oo daw, alam niya daw. Hala, papaalugin ko yan. Diyan ka, dito ka na dumaan ah. Ako dito ako dadaan. Kasi malakas na ako. Pro. Pro ba ako? Pro. Pro. <laughs> Ay, bilang mo na.
Naku, natakot sa'yo. Lo. Lo. Halika na, iwan na natin siya. Iwan na natin siya. Magaling naman niya mag-uwi. Iwan mo na. Ay, mabait talaga si Ate Shanel nyo. Nag-iintay yan. <laughs> Mami, ano na nangyayari sa'yo, hoy? Ano na nangyayari sa'yo, ma? Ma? Bilis. Ah. Mabilis, go. Pag ikaw, nahulog ka pa. <laughs> Ala, nahulog siya. Buti may harang doon. <laughs> Saan daw siya napunta, sabi niya. Ayun guys, kontrolin ko na lang. Ayun guys, okay na. Na-control ko na. Hindi kasi siya masyadong marunong. Halika na, ma. Bilisan mo. Bilisan mo, ma. Huwag ka na magpalod, ah. Ay, huwag ka na magpahulog, ah. Hala, baka muuga to, ma. Mauna ka na, ma. Baka muuga yan eh. Sige, go. Mauna ka na nga. Mm, binilisan niya talaga yun. Akala naman talaga niya. Uuga eh. Buti na lang hindi. <laughs> Buti na lang hindi. Ah, wala na kita. Bye-bye. Hello. <laughs> Nahulog siya, guys. Nagpahulog na nga tayo. Mami. <laughs> Eh, magbabay na tayo. Hello daw, hello daw. Hala! <laughs> Tumatawa ka pa talaga. Ba't ayaw? Magbababay. Ay. Magbababay na nga ako eh. Ang taas daw, ang taas. Hala, ang taas. Ah. Bye guys. Bye guys. Bye. Thanks for watching.